Ngayon, may nakikilala, may nakilala ako. Ang ganda. Hello. Ne, anong pangalan mo? Mag-ingat ka palagi ha. Kasi iingatan pa kita. Hello, Mama. Mama, magandang gabi sa'yo dyan, Mama.
Ay, gwapa ra ba niyo?
Ma, huwag kang mag-aalala. Sama ako sa kanya uuwi dyan. Yes, Ma. Ready ka ba nga may mo ko nga manugang?
Bisaya man kayo.
O, pagbalik ko da, mabalik kami da. Kauban ang kinikilig ako. <laughs> Mag-ingat. Mag-ingat ka palagi dyan, Ma. Sana magkita-kita pa tayo ulit.
Ah, kanang kinaiya mama.
Mm-mm. Bagay ba kami, Ma? Tingnan mo. Bagay ba kami? Picture na tayo. Yun.
O, di ba mga Q, ibang level na talaga yung idol natin, si Ohahay. Ayan. So kahit saan na lang talaga mapunta si Elias J T V, sobrang dami po niyang tagahanga. Ayan o. Ayan. Kung hindi nyo alam mga Q, yan po yung pagpunta nila kanina sa Okada, Manila. Ayan, sa Manila Fashion Show International. Ayan, tama po ba? Sa Manila International Fashion Show pala. Ayan, so after yan ng kanilang uh, pagrampa mga Q. Ayan. So nakita po siya ng isa sa kanyang tagahanga mga Q. Ayan, maganda yung babae mga Q, mat-, matangkad, maputi, blonde po yung buhok. Pero game na game yung idol natin sa pakikipagkulitan mga Q sa babae. <laughs> Grabe, ibang level na talaga si Elias J, no? Ayan, uh, dalang-dala niya. The Rising uh, Bisaya Singer Content Creator, yan. Full package, magaling magpatawa, may sense of humor, pogi, yan, uh, may merong killer smile, yan. Uh, parang ano na, complete package na talaga si Elias J T V. Ang galing pa mag-entertain. O, diba? Tingnan nyo naman guys yung babae, oh. Yan, oh, kilig na kilig yung idol natin, no? Oh, tingnan nyo naman guys, oh. Oh, di ba? Kilig na kilig po siya dito sa babae. Yan, hindi ko kasi kilala yung girl guys. Pasensya na po talaga kayo. Ayan, pero ayun, oh, maganda po talaga yung babae. Para po siyang Barbie doll, no?
Parang Barbie po siya. So ito po, panoorin niyo ulit kasi alam ko kinikilig din kayo sa moment na to guys. Pero hanggang kilig lang kayo dyan na hanggang uh, tili lang tayo sa dalawa. Kasi nga alam niyo naman may asawa na po si Elias J T V. So ito po ay ano lang naman, uh, pakikipaghalubilo sa kanyang mga tagahanga. Oy, ika nga mga kakiyo.
Iya ngayon. May nakikilala, may nakilala ako. Ang ganda. Hello. Anong pangalan mo? Uh, mag-ingat ka palagi ha. Kasi iingatan pa kita. Hello, Mama. Mama, magandang gabi sa'yo dyan, Mama.
Ay, gwapa ra ba niyo?
Ma, huwag kang mag-aalala. Sama ako sa kanya uuwi dyan. Yes, Ma. Ready ka ba nga may mo mo nga manugang?
Eh, Bisaya man kayo.
O, pagbalik ko da, mabalik kami da. Kauban ang, ang kinikilig ako. <laughs> Mag-ingat. Mag-ingat ka palagi dyan, Ma. Sana magkita-kita pa tayo ulit.
Ah, kanang kinaiya mama pa, mama.
Mm-mm. Bagay ba kami, Ma? Tingnan mo. Bagay ba kami? <laughs> Picture daw tayo. Ayun.